Ano kapag may bisita?
Boss, kain tayo. Adobong laman loob, saka nilagang karneng kalabaw. Ay, natapon na.
<laughs> Natapon na.
Ah, champion.
Mami, anak kayong hipon, hindi ko ate lutuin.
Mamaya na yun.
Masarap doon ka na na yung sinantol. Ang laki kay alimango talaga. Ano.
Ang bibili, alimango yung
Aba, hindi na dumating-dating alimango ni Tita Arnel.
Masarap ang kasag.
Hindi pa nadating. Order ni Elita. Aba, eh, talagang ang aligi.
370.
Gano'n?
370.
Alimango?
Nilaga.
Sino, sino?
Kay Princess.
Karneng kalabaw.
Napapakayo ako doon, nasa 7 kilo.
Lambot.
Mga ganun, may dalawang piraso ay uno-uno. Huli ng mga anak ni Samuel. Diyan dinadala.
Wow.
Hindi ko dalawa din.
Tsaka may apat, apat isang kilo.
Yung ganito, sinama ni Princess, kinuha lang ni Elin ng
Kay Arnel, kay Tito Arnel ako nagkuha ng kasag.
Mga similyahan eh.
Similya lang yung panghulog. Aba, sinigang ni Elin. Talagang yung anim. Na ganun kalalaki, aba, tataba. Yung puti.
Parang walang mamimista na ito.
Sabi nila, Pa.
Ano isda yun? Ano isda yun?
Bay, mamay, tignan mo.
Hindi, yung kuno.
Yung gandang panahon na yan ay posibleng mawawalan ng mamimista sa iyo.
Maulan ngayon eh.
Yung maulan ngayon, <laughs> madaming tao dito. <laughs>